Sa vlog.
Maayo, viral ba? <laughs>
Okay mga ka-Ginabs, good morning, good morning. Yan, pinapa-maintenance natin yung motor natin para maganda ang takbo ng ating motor dahil may medyo ano na yung bearing mga ka-Ginabs, kaya papalitan natin yung brake pads saka bearing
Kano bearing nito? Ha? 100? Sige, ano man na ng bearing kung isali mo na.
para hindi naman magtampo ang ating motor mga ka-Ginabs. Kailangan natin i-maintenance. Okay.
Sige mo.
Ayun o.
Aray ko.
Sabi nga.
Wala na, may tama na bearing.
Huwag na.
Sige.
Palitan na rin to, oh. Alog din.
Tama na dalawa.
Isang bearing yon, 100 o dalawa?
Dalawa yan.
Dalawa pa. Isang bearing, isa.
Ha?
100.
Isang bearing 100? Pwede isang bearing lang?
Alog din yan, boss.
Ha?
Alog din, oh.
Baka ma-short ako eh. <laughs>
Ikaw, kung isa lang yan natin.
Ha?
Ikaw, kung isa lang.
Isa na lang dito sa kabila. Parang dito sa kabila may tama.
Oo.
Ito na lang sa ano.
Pero yung ano talaga, may tama din naman talaga yung ano.
Baka ma-short tayo.
Joseph! Tulog pa. Tulog. Gisingin, gisingin. Pagising nga si Joseph, sabi may naghanap dito yung naka Mega Force.
Kaya mo na ako, Jeff.
Aray ko.
Ito lang isa pre, yung sa ano lang. Yan. Eh.
Na-short ang martilyo.
Problema ya.
Yan mga pinapalitan natin mga ka-Gnaps ng bearing ating motor.
Starter motor. Maingay na.
Pina-maintenance muna natin mga ka-Gnaps para maganda ang ano ating mga ka-Gnaps motor.
Palitan niya na, papalitan niya. Alas. No, mangat no.
<laughs> Yan.
Ba, mangat.
Pinagtulungan nila mga ka-Gnaps kasi hindi matanggal yung ano niya, yung bearing.
Ah, ganyan itsura.
Okay?
Eh, alam ko may laman pa kasi oh.
Oh, yan na yung bearing.
Hindi.
Yun ba yan?
Eh. Okay. Ipa. Ipa, mangat na. Mangat na. Mangat. Konti.
Ayan mga ka-Gnaps. Dito tayo.
Binilig na naman ni Jean Paul. Paintball ko mamayang gabi.
Ha?
Deliveran lang kami.
Okay, natapos na niya yung pagkabit ng bearing mga ka-Gnaps at naayos na niya yung brake pad.
Yan, para lumamig.
Kaya binalik niya mga ka-Gnaps. Ayan, binabalik ni Boy Tato.
Saan diya?
Yan mga ka-Gnaps.
Parang.
Pala tayo ah.
Hmm.
Yeah. Kaya tayo yung diretso anak.
Bumaba.
Kanta nga lang! Mainit pa sa layo pa yata to eh. Saan galing? Trabaho? Alabang, aray ko. Pag bigla ng ganun, mapaputol lahat ng tornilyo, pag mainit. Binibengbang lang kami. <laughs>
Bearing, bearing.
Kasi wala na ito sa guide eh. May tama pa nga isa eh.
Yung isa. Pero okay na yan.
Preno, preno.
Pero mo yan, diba?
Okay.
Bearing ang tama.
Hindi, pag brake pad pakialaman natin,
Pag may budget, pag may budget,
Oh.
wala na sa line to eh.
isang bearing naman.
Mawala na to eh. Ay, ubusin yung brake pad mo.
Pag may budget, isang bearing.
<laughs> Pupunta talaga doon. <laughs>
Kaya, bearing yan, hindi brake pad.
Yun talaga yun, boss, kasi pag aandar,
Pasay ito lagi eh.
wala, ang mga ano kasi yan, gumigewang pag aandar.
Di man gumagiwang, pero pag mabitawan isang kamay, parang tigas ba?
Oh? Ano?
Mga lumalaban.
Malaban, oh.
Kaya dapat laging hawak.
Sa'yo, sa akin, 10%.
Ibig sabihin, di pantay pala yung ano, no? Yung ano. So,
Okay mga ka-JNaps, tapos na niya.
Ito naman yung ano, isa.
pag ano.
Nakabit niya ng mga ka-JNaps, kaya bye-bye na, bye-bye.
Sira.